Samantala, bangkay na nga ng matagpuan, nawawalang ito na naman, bangkay.
Yes.
Hindi pa tayo tapos sa isang bangkay, meron na namang bangkay na natagpuan. Ito po ay sa mga nawawalang TNVS driver sa isang compound sa Barangay San Gabriel, GMA, Cavite. Kinilala ng pulisya ang biktima na si alias JJ na unang napaulat na nawawala sa Naic, Cavite noong nakaraang buwan. Sa ulat ni RH30 Eric Dastas, mayroon ng person of interest at posibleng motibo sa paggawa ng krimen ng pulisya dahil maaaring magkakilala ang sospek at biktima. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang investigasyon sa krimen at paghahanap sa sospek na mahaharap sa kasong murder.
Samantala naman, nako, isa ring bangkay, ha, ng TNVS driver ang nakita ho dyan sa may area po ng Nueva Ecija. Ito po'y hinihinalang hinold up at pinatay po ng tatlong mga pasahero. Ito po'y matapos naman na sumurrender daw po ang mga suspect at itinuro daw po ang katawan kung saan nila dinala o itinapon ang katawan po ng biktimang si Raymond Cabrera na itinapon daw po sa madamong bahagi ng Barangay Batitang, Zaragoza, Nueva Ecija. Higit 2 buwan nang hinahanap si Cabrera ng kanyang pamilya na napaulat na nawawala noong pang May 18.